Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Kalinawan ano ng ating mga viewers and listeners. Ano po ba talaga itong Expanded Centenarians Act ano at ano yung layunin nito?
Ayan, napakaganda pong topic natin ngayon, Ma'am Shi, at maraming salamat din po mula po sa National Commission of Senior Citizens para po sa opportunity na binigay niyo po sa amin upang mapaliwanag po natin at ma-inform po natin ang, ang ating mga tagapakinig tungkol po dito.
Mm.
So, ang Expanded Centenarian Act ay naisabatas po noong twenty twenty-four at ito po ay effective po noong March seventeen. Ito po yung batas na nagbibigay po ng parangal o honoring.
Mm.
Ito po ay tinatawag nating gift o regalo. So, unang-una po sa lahat, nais po natin i- iklaro na ito po ay hindi ayuda, ito po ay regalo.
Mm.
Sa, para po sa ating mga mahal na senior citizens na nakaabot po ng tinatawag na milestone age. Ano po yung mga milestone age? According sa batas, ito po ay eighty, eighty-five, ninety, at ninety-five. So, sila po ay entitled sa ten thousand cash gift mula po sa national government. At ang National Commission of Senior Citizens po ang nag-i-implement nito at nag-a-award sa ating pong mga senior citizens. Bukod po dito, yung, yung expanded po yun, no?
Mm.
Ipinagpapatuloy po natin yung unang centenarian na batas, wherein yung ating pong mga mahal na senior citizens na umabot ng one hundred years old ay binibigyan po ng one hundred thousand pesos at, ah, pagbati mula po sa ating Pangulo.
Opo, naku, napakagandang, ah, regalo niyan ano, para sa ating mga senior citizens, hindi po ba? Lalo na sabi nga natin.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!